Yan, shoutout sa mga viewers natin, no, dito sa Isetann. Sa naman tong ukay-ukayan dito ang bablog natin, no. Shanyu Fashion Shop, no, mga idol. May mga bag, shoes. So tingnan na lang natin mga idol kung ano yung mga nandito sa loob na to, no. Ito pa lang sa entrance guys, makikita na natin dito yung mga shoes and mga damit mga idol, oh, dami. So maluwag to guys, maluwag. Napakaluwag nito. So ikutin natin to guys kung ano yung presyo ng mga shoes dito. Ito guys, katulad nitong black na to. So ganda to idol. Pambabae guys, so, sa sapatos na to. Walang price. So tingnan natin kung anong mga presyo yung mga nandito sa loob ng mga to, no. So eto guys is ano, 580 sa shoes na to. 580 guys, no. Eto mga pambabae naman to. 480 din mga idol. Yan, 480. So ito pa 580 din mga idol, oh. Yan, dito yan guys sa third floor, no, ng. So shout out sa mga viewers namin, no. Yan, sa viewers natin. Guys, dito kami sa may Isetann, no, dito sa Quiapo, no. Dito sa third floor, yung Shanyu Fashion Shop, no. Yan guys, ito yung mga ano ng mga ukay-ukay guys na mga dress, pants, saka mga shoes mga idol. Yan, nandito lang yan sa third floor ng Isetan Recto, Quiapo. So ito guys, mga sapatos tayo na ano, no. Ito tulad nito is 980 sa shoes na to. Guys, iba-iba yung mga look nito, no, sa mga sapatos na to. Yan, hindi natin maisa-isa kung magkano yung mga presyo nito. Pero guys, hindi naman kalakihan yung mga presyo ni, may mga 1,200 lang katulad nito. May 580, no. So papakita na lang namin guys yung mga sapatos dito, no. Yan, pakita natin at kukuha naman din tayo ng mga sample, no, para makita ng mga viewers natin kung magkano yung mga presyuhan ng mga sapatos dito sa Isetann, no, dito sa ano, third floor to mga idol. Yan, 980 oh, sa mga sapatos na to mga idol. Dami. Daming look. Yan ah. Oh, yan. Tingnan niyo mga idol, oh.
Yan. So dito naman tayo sa kalagitnaan. Tingnan natin. So magkano naman to? Guys, oh, 980 lang. Oh, 980, no. So ito 480 guys sa mga shoes na to. Ito pa. Tingnan natin. Pakita natin sa inyo kung mura o tama lang ba, no? Afford ba ninyo itong mga presyuhan dito? Katulad nito 1.5 mga idol. Pero magaganda to, itong mga shoes dito. Yan. Oh. Tulad nito is 980 lang. Guys, eto. So, ito is 580 guys dito. Yan. Eto pa guys, oh. Sa mga mahilig sa mga fashion dyan, puntahan nyo to guys. Dito lang yan sa may Isetann, sa third floor, no. Ang pangalan nga pala tong ano na to, outlet na to guys, is Sanyu Fashion Shop, no. Dito naman tayo sa ganitong look ng mga shoes, no. Mga pang formal to, mga shoes na to. Yan, no. Ang dami mga idol, oh. Tingnan nga natin kung magkano ang presyo nito. May presyo kaya to? Parang wala tayong makita eh. Pats na ganito, no. Di ko makita idol kung magkano ang presyo. Dami. Dami nito. So dito naman tayo guys sa mga bags. So yan, napakaraming mga bags, oh. Yan, mga bag naman to mga idol, oh. Oh, yan. 180 guys, may presyo. 180 sa bag na to. Dito naman, tingnan natin para makita ng mga viewers natin, no. Ito guys, itong look na to is 580 naman to. Yan, 580. Hello po. Good morning. Ay, good afternoon na yata. <laughs> And shout out po sa inyo, ma'am. Dami shopping shopping kayo dito, no, sa Sanyu Fashion Shop mga idol. Oh, ganda ng mga bag na to. Tingnan nga natin kung magkano presyo nito. So 900, may mga price na pala to, ma'am. 980 guys dito sa bags na to. So, guys, pangbonggahan to ng mga bag, ah. Oh, yan. Mga bag na to. Pag di nyo makita yung mga presyo, tanong na lang kayo guys. Itong ganitong ano, 580. Yan, no. 580. Etong bag na to. Ito yung 580 mga idol ah. Viewers natin dyan, no. Pasyalan nyo na to dito sa may Isetann guys, no. Dito sa third floor. Hanapin nyo guys, Sanyu Fashion Shop. Ito naman mga idol is mga pantalon. Dito naman tayo sa mga pantalon. So hindi natin makita yung mga presyo nito guys eh. Pero dami to. Mga pang lalaki saka mga pang babaeng mga pantalon na mga inan nyo na lang guys, oh. Napakarami. Hanggang dun. May mga yan, yung mga pantalon niyan, oh, dami. Ah, ang dami, oh. Puro pantalon to guys. Jacket guys, oh. Baka need nyo mga jacket. Yan, mga jacket to mga idol ah. Yan, mga jacket to. Dami. No? Na dami guys, oh, mga sapatos. Saka mga dress. Yan, oh. Sapatos uli. Yan, yung mga idol, mga shoes to ah. Pasyalan nyo to guys, no? Yung Sanyu Fashion Shop dito sa third floor ng Isetann, no? Dito sa Quiapo. Luwag to guys. Bahala na kayo mamili kung ano mga gusto nyong bilhin. Pupunta ng ibang bansa, pwede to eh.
Yan.
Oo naman.
Ay, dagdag timbang to sa ito eh.
Oh, oh. Dagdag timbang, malaki babayaran mo sa immigration.
Ang laki pang travel to mga isa. Sa mga probinsya ang mga laki to. So magkano naman to?
<laughs> Magkano kaya to, no? Tingnan nga natin.
Ay, hanapin mo yung umakyat to sa mga ano guys, sa mga probinsya o bundok.
Meron, may presyo yan. Ayun, oh, yun sa taas. Tingnan mo nga. Yan, oh. Baba na.
Inutusan mo sales lady ah.
<laughs>
Ginawa mo yung salesman ah.
Oh, magkano?
So ang presyo ay
900?
980 mga hiking, ano ba tatawag?
Pang oh, hiking. Oh, yan, pang ano, oh, hiking.
Hiking. Oh, basta ano <laughs> basta yan.
Oh, yan ah. So, 900.
So magkano ang presyo nito mga guys? 980.
Oh, 980.
Yan mga, ang ganda oh.
Ganda, idol, oh. Kasi kung ganun ang presyuhan, parang mahirap yata yung anong tao. Pero eto guys, 980, no.
Ano mahirap? Sa katulad natin, mahirap talaga.
Mahirap, oh. Mahirap talaga. Pero kung may pera, may budget naman.
<laughs>
<laughs> Oh, di ba? Oh, di ba? Magkano uli?
Mayaman na 900 ano, 980.
Oh, 980 lang. Laki, oh.
Wala, sayang naman isang, mga kulang-kulang isang sakong bigas na ito mga guys.
Oh, parang isang kilo na yun, <laughs> isang kilo, 2 kilo.
So may mga makakabili lang dito mga guys. Yung, siyempre, yung may pera.
Yung may mga pera talaga.
Ayan. So ang presyo nito sa mga ganito mga guys, so 900, 980.
Pero 980, ang ganda, oh.
Ganda na nga. Yung umaakit ng bundok to.
Oh, yan.
Yan. So mayroon naman tayo dito.
Pag gusto niyo mag ano, no. Ito pa isa, guys, oh.
Siyempre, hawak mo natin. Hawak.
Gaganda ng mga bag nito, oh.
Yan.
<laughs> Tingnan mo yung price nito.
Hindi, 9, ano, 1,000.
Grabe. 1,280.
Hawakan mo na kunwari ako ng papel.
Grabe.
Yan sa mga guys, para tulungan mo yan, mga tulong pang travel kami sa mga umaakit ng bundok o probinsya, umaakit ng adventure.
Oh. Oh, yan. Adventure.
Ayun!
Yun.
So, magkano ang price ng guys?
Mahilig mag-adventure, no?
Magkano ang price niya?
1,280.
So, negotiable pa naman. No?
Negotiable pa siguro to. Bahala na silang makipag-anuhan doon.
Paano nalaman? Paano nalaman?
Negotiate doon sa ano. <laughs>
So, ang presyo nito, so 1,280 ba? 1,200.
1,280.
So, solid naman. Talagang brand new out yung mga original talaga to.
Oo. Oo, original.
So, hindi natin kung alam anong bansa, hindi naman Taiwan.
Oh, hindi natin alam eh.
Yung pinagalingan mo.
<laughs> Pag ano pang adventure, no, mga idol. May 980.
So, ayan. 900, ito mayroon tong 980.
Oh, 980.
So, mga ganitong oring klase mga bag natin.
Oh, ganyan na mga bag, no?
Yan. So, doon tayo.
Yan, yung mga backpack kaya ng mga ganito lang, Tony Vlog.
Mga backpack yan.
Tingnan nga natin.
Sa mga backpack, ay 400 oh.
Oh, mura lang, oh.
Mabitbitin natin kung anong mga itsura naman yan.
480. Oh, tingnan natin.
Yan, yan, yan.
Oh, ako magano, Tony Vlog.
Ang backpack natin yan. Yan. So, ang presyo natin, 480.
Oh, yan. 480.
Yan, 480 itong backpack natin.
Pwede na.
So, yan.
Oh, yan sa mga viewers natin, no, na naghahanap ng mga bag, pag adventure man o pang ano.
Mga kulay blue. So, doon, dami pang pwedeng. So, hindi lang po mga, ano, mga panglalaki. Mayroon din yung pambabae doon.
Meron din mga pambabae. So, tingnan natin mga pambabae dito.
Magaganda doon. Ayan, pambabae yan, guys. Magkano naman yan?
Ito, ano to? Leather.
Panlaban ng bagyo, no?
Oo, panlaban ng bagyo. Yun, oh.
Magkano ang presyo? Uy, 980.
980. So, parang matibay ito, ah.
Malaki yan. Backpack, oh.
Oh, yan.
Pwede sa ulan, no?
Oh, pwede sa ulan to.
Hindi mabasa yung gamit mo dyan, no?
So, 900 lang, 980 mga idol sa bag na to, ah.
980. Ayan. Yan ang backpack natin pang babae.
Ganta.
Sige.
Oh, yan.
Sa marami mga shirt dito.
Mayroon din.
Mga shirt dito.
Yan.
Tingnan mo na sample sa mga shirt ng pambabae natin.
Mga pambabae. Pili tayo ng mga pambabae dito. Yung mga pan-sexy. Oh, eto. Pang pilates mga idol, oh.
May ano dito.
Pang-jogging.
Pang jogging siya. Pero pang swimming pwede rin.
Oh, so magkano kaya to, no?
Pwede mo tingnan.
Wala akong makitang presyo eh.
Eh, nakapikit ka eh. Kaya hindi mo kita eh.
<laughs> Yan.
Ikot.
Yan, pan-sexy.
Ay, sexy.
Oh, yan mga idol, ah. Oh, sampa kayo.
So, walang presyo. Yan, maganda talaga, maganda.
Ganda, no? Oh.
Pang-sexy natin.
Oh, dito lang sa Sanyu Fashion Shop, no, mga idol.
Yung magsusuot dito mga guys, kung hindi kayo gaganda, gaganda ka na rin.
Siyempre.
Yan. So, ang tingnan mga presyo.
Oh, yeah. Walang presyo ko makita, guys, eh. Pero punta na lang sila rito nang maisukat nila at makita sa Isetan, sa third floor, Sanyu Fashion Shop, mga idol.
O, punta na lang dito saan nga to? Anong mall to? Isetan. Anong floor pa? Third floor. Ayun, dun. Punta tayo dun sa mga bag na.
Ang pupuntahan nila at hahanapin dito sa third floor.
Maganda yun.
Ah, maganda, yayamanin to, mga idol, ah.
Mayayamanin to. Uy. Yayamanin to mga guys. Ah. O, dalawa pa yung hawak.
Oh, ganda, oh.
Yan.
Oh, ayan ang presyo, Tony Vlog, oh.
Ikot-ikotin nyo. Ikotin.
Oh, yan.
So, ang presyo nito, 1,800, ay, 980.
980. Pero guys, ang ganda. Leather na leather to.
Pag ang babae magdala nito, gaganda lalo.
Ang gaganda lalo.
Sa bag pala maganda.
Lalo na pag may laman yung bag nila.
Eh, siyempre. Pag ito na, ano, iwas ano, dukot.
Gaganda lalo, no? Oh, yan mga viewers namin, no?
Yan, maganda, no? Yan. So, ano pa?
Punta na kayo dito sa ano,
Ano pa tayo banda ron?
Kaya guys, sabi ko sa inyo, maganda na talaga.
Third floor ng Isetan, no? Ganda talaga ng presyo, guys. Oh.
Oh, di ba?
Chanel.
Sana.
Oh, Chanel, ah.
Ayan. Ikot-ikot yung mga presyo naman yan.
Ikot-ikutin natin yan, oh. Oh.
Yung mga presyo natin.
Oh, asan kaya yung presyo? Tony Vlog, hanapin mo, hindi ko na maikot yung kamay ko.
Bakit hindi naman makita?
<laughs> Okay.
Nakapikit ka kasi kaya ayaw makita.
Asan kaya? Oh, parang wala, ah.
Walang price ah. So, Chanel, no? Ang ganda, no?
Wala. Pero maganda, guys. Leather na leather to.
Malapit naman counter, ma'am. Pwede magkano po ang presyo?
Ma'am, magkano kaya dito? Saan po nakikita? Sa loob?
Ayun.
Ah, sa loob.
Ikutin natin.
1980 po.
Okay, thank you, ma'am, sa ano, 1980.
Magkano?
1980.
1980. O, yan mga guys, mga presyo nito mga leader, no?
Oh, leather.
So, 1,980.
1980. 80.
Mayamanin din yan, guys.
Oh. Oh, yan. May presyo to, ah.
Ay, 2,000 guys, oh. Ang presyo na 2,280.
2,000, 2,280. Leather din.
Ayan, leader.
Ganda, no?
Pwede rin na panlaban sa ulan ito mga guys.
Oh, panlaban din sa ulan yan.
Kapag ikaw maulan, ano.
Hindi mababasa yung mga gamit mo diyan.
Ang tatak guys.
Ang tatak nito, guys, is ano? Blueberry.
Hindi ka kasi babae kaya hindi mo alam.
Blueberry. Ah, blueberry, guys, na ano bag.
Ayan.
Sikat yun, ah. Mga gaganda kasi.
Mga Japan, mayroon kasi mga ganun.
So, ha?
Ah.
So, ito kaya. Ano pa dito? Yung pili kayo yung mga pang ganun ganito lang.
Parang
Oh. Eh, yung binibit-bit nyo to. To, mga binibit-bit lang to. Pang big time din to, oh, mga idol.
bandito. Ay, ayan nga, 5,000 yata. Oh.
Ha?
5,500.
5,580?
O, di ba?
Hindi, 2,000.
Ah, 2,000 ba? Ah, 2,280.
2,280.
Yan.
Ganda, oh.
Ayan, mga ganun.
Oh, tutukan natin para makita nila sa mga nakakaalam kung anong mga klaseng mga bag nito, no?
Mga tatak na dito.
Oh, di ba?
O, dito.
2,280. May bag na kayong ganito kagagara. No? Saan nila hanapin to, Tony Vlog? Sa third floor ng Isetan.
Sa Isetan. Ito.
Yung Sanyu Fashion Shop.
Ayan, o. Ito.
Crocodile.
Pero ba tayo?
Oh, si Croco. Nasa loob yan, nasa loob uli. Ayan, oh. <laughs> Nagtatago.
Ayan. Ah, 1,880.
880.
So, mga ganitong uri ng mga bag natin ng mga ayos, no?
Ganda, oh.
Dito lang sa may Isetan sa third floor to mga.
Oo, third floor. Makakapanood nito mga vlog namin, guys. Dito lang yan, guys, sa may Isetan, dito sa third floor. Yung Sanju Fashion Shop, mga idol, no?